Thinking starting your own business? Congrats! Pwede mo na itong simulan ngayon sa pamamagitan ng mga effective ways na babanggitin ko. Gaya ng ibang bagay, meron din itong step-by-step na dapat mong pag-aralan. Pangarap mo na bang gawin ang iyong passion to make it something bigger? Or ready ka nang to stop working for someone else? Ano man ang dahilan mo, starting your own business can give you the freedom that you deserve. Kaya sa video na ito, malalaman mo ang mga effective ways to start a small business. Mga dapat gagawin kung paano gawin ang isang negosyo. Starting your own business is exciting but challenging. Ito ay isang journey na nangangailangan ng plenty of patience and problem solving. Pero bago muna ang lahat, kung hindi ka pa nakasubscribe, don't forget to subscribe and hit the notification bell. Dahil kung hindi, baka ito na ang last na makikita mo ang aking channel. Ngayon, proceed na tayo sa ating topic at pakinggan mo ang pangatlo. Unang paraan, market research. Ano ba ang kahulugan nito? Ito ay isang proseso ng pananaliksik ng impormasyon tungkol sa market trends mo, competitors, at customers. Ginagamit din ito ng mga negosyante upang gumawa ng matalinong desisyon, pag-iwas sa risk at magplano ng mga strategy sa merkado. Ano ba ang relate ng market research sa merkado o customers? Ginagamit ito sa pagtukoy kung sino sila, ano ang kanilang pangangailangan, kagustuhan at kung bakit sila bumibili. Kapag alam mo at may idea ka, mas madali mo silang masasatisfy at makukuha. Pagdating naman sa competitors, malalaman mo kung ano ang kanilang inaalok, paano sila mag-market at kung sino-sino din sila. Kung may knowledge kasi tayo sa ating kakompetensya, alam natin kung paano sila lalabanan, paano magamit ang kanilang kahinaan, at saang area natin sila maaangatan. Pero kung sa simula pa lang ng iyong business at hindi mo ito ginawa, siguradong wala kang alam sa magiging resulta kung papatok ba ito o hindi, kung tatangkilikin ka nila o tatanggihan. Kailangan kasi natin mag-alok ng naiiba at di kalidad na produkto. Yung mas better at satisfying upang aangat tayo sa mga existing business owner. Pangalawa, financial planning. Dapat i-assess mo ang iyong finances. Magkano ba ang iyong allotted capital sa bubuuhin mong negosyo? May sapat ka bang pera dito? Isa ang financial planning na makakatulong sa iyo para maiwasan ang financial crisis in the future sa iyong business at upang maging prepared at secured. Mapabuti din ito ang cash flow, mabawasan ang stress, at magkaroon ka ng financial literacy sa pagbuo ng isang business.
Kung hindi sapat ang iyong kaalaman at kulang sa pagpaplano, mahihirapan kang palaguin ito. Ang kapital ay napaka-importanteng bagay kung bakit tumatakbo ang isang negosyo. Kailangan ito for expansion, renovation, marketing at iba pa. So kung wala kang pundo pang kapital, paano mo mapapalago ang iyong business? Kaya dapat sa simula pa lang ay naplano na ito, inaral, at aware ka na maging maingat sa iyong finances. Because building a business financial plan is never easy. Kailangan ang utak, maayos na data at matinding effort. Sa financial planning, kasama nito ang budgeting, savings, expenses, tax, and insurance. Pero depende pa rin sa type ng iyong business. Nagga-guide din ito ng iyong business towards its destination, performance, and your decision-making in finances to be profitable long-term. Pangatlo, business plan. Kung sa mga guro ay may lesson plan na serves as their guide sa pagtuturo, sa negosyo meron ding business plan. Nagbibigay ito direksyon kung saan patungo at anong layunin ng iyong business. Ginagawa ito pagkatapos ng iyong market research dahil doon kinukuha ang mga datos na kailangan upang makabuo ng epektibong business plan. Ang mga datos or impormasyon na kailangan ay tulad ng una, market analysis. Ito ay ginagamit upang ilarawan ang target market, kompetisyon at ano yung merkado. Pangalawa, marketing strategy. Ginagamit naman ito sa pagbuo ng strategy sa marketing at pagbebenta. At pangatlo na kinukuha sa market research ay product and service development. Ginagamit ito sa pagbuo ng serbisyo at produkto, yung mga naaayon sa pangangailangan ng customers. Ang business plan ay gaya lang ng roadmap. Sabi ko nga, ito ang guide mo sa business. Paano patakbuhin, iresolba ang problema, at mga desisyon. Yung mga business goal at vision mo in the future. Pero may mga katanungan na dapat mong itanong sa iyong sarili bago simulan ang business plan. Gaya ng paano ako makakatubo? Paano ko patatakbuhin ang isang negosyo kapag mahina ang benta o maliit ang tubo? Sino ang aking kakompetensya at paano kami magpapatuloy sa kompetisyon? At higit sa lahat, sino ang aking target market? Kapag malinaw ang business plan, malinaw din ang resulta.
Pang-apat na paraan kung paano magsimula ng small business, legal requirements. Sa pag-operate ng business, may mga requirements na kailangan mong asikasuhin. Mga permits at licenses depende sa business na iyong itatayo. Ito ay basihan ng iyong legalities na maaari kang magpatakbo ng iyong negosyo. Pagsunod sa batas, proteksyon ng iyong empleyado at customers, at pag-iwas sa parusa or multa. Ang mga negosyo or kumpanya na nagko-comply nito, mas competitive sa market dahil pwede nilang i-offer ang kanilang produkto or serbisyo kahit saan without any legal restrictions. Pati na rin ang mga customers ay mas magtitiwala dahil sumusunod kayo sa quality standards upang masigurado na safe ang lahat. Ang pagkakaroon ng legal requirements ay compliance at importante sa business. Makakaapekto din ito sa standards at quality or operasyon ng iyong business o negosyo. Hindi dahil gusto mo mag-business, gagawin mo na lang ito without precautions. May mga small business naman na no need ang permits at license kaagad. Meron din naman na needed before magsimula. So bago mo man simulan, make sure na may enough knowledge ka. Sa video na ito, diniscuss ko ang mga bagay na dapat mong malaman bago magnegosyo. Panglima, risk management. Sabi nga nila sa larangan ng business, risk is inevitable but avoidable kapag marunong ka lang mag-manage nito. Kailangan ang tamang management and preparation na kung bakit kailangan mong i-consider ang risk management bago magnegosyo. Ma-manage mo ito sa pamamagitan ng number 1, sa paghahanda ng worst case scenario. In case wrong something happen, ano ang gagawin mo? Number 2, create a backup plan. Things are uncertain o walang kasiguraduhan. Dapat flexible ka na makapag-adjust ng different kind of options. Number 3, research and assess the market. Dapat fully aware ka sa iyong market trends at field ng iyong business. Dahil along the way, merong uusbong para talunin ka. So kung hindi ka nagre-research at aware sa market, siguradong malaki ang risk. Every day mayroong new business owners na lilitaw at new businesses na uusbong. Kaya stay competitive and manage your risk. Ngayon na umabot ka dito, sigurado akong may gusto ka ng business na simulan. Comment mo sa baba at ating pag-usapan. Kahit ano man yan, ang mahalaga alam mo ito patakbuhin. Simulan mo sa maliit hanggang sa palaki. Ito ay madaming trial and error, uncertainties, at maraming what ifs. But also, the reward could be great. Ang mahalaga, naiintindihan mo ang mga obstacle na maaari mong maranasan. Nang sa ganon, ito ay iyong mapaghandaan. Dahil tandaan, There will never be a right time. Stop waiting and start doing. So, kung may natutunan ka sa ating video, don't forget to like, share, and subscribe. Also, hit the notification bell para palagi kang updated sa aking channel. Again, this is Beverly Jones. Always remember to believe in yourself. Maraming salamat po.